Good morning mga idol, mga pare ko. Yan, nandito na po tayo sa site para po tingnan natin yung development po ng mga ginagawa ng ating mga tao dito. So ayan po si Ron Ron tsaka si Michael, sila yung nag-aasinta. Huling patong na po muna to dahil naka-level na tayo doon. Then pagka-forma po ng ating mga poste, tsaka po nila itutuloy kasi nasa mga pitong patong pa po itong ano na to. Then dito po sa kabila, ayan makikita natin na tinanggal na po yung mga forma. Ayan po, tapos yung pong natira kahapon na hindi nila napormahan, ayan po pinopormahan ni na Wharton tsaka si Egay, sila po yung nagpo-porma dito. Then si PJ po tsaka si Sedi, sila yung naghahakot ng halo at halo blocks. So ayan po, halos patapos na tayo sa pormahan ng mga tie beam natin. Then baka po isunod na natin tong hukay na ito next week, habang hinihintay po nating ma-release yung ating building permit, baka po magpatambak muna tayo itong side na to. So yun po, tuloy-tuloy lang po naman yung paggawa natin. Pagkatapos po maipatong ng diretso to, then pormahan na po tayo ng mga naiiwang mga poste. So yun po dalawang masipag nating labor. Di lang masipag. <laughs> So ayan po muna yung update natin ngayong araw. So mga idol, mga parikoy, abangan nyo po yung susunod na magagawa natin itong maghapon na to. So po mga idol, bali natapos na nila yung asintada natin doon. Then dito na sila sa kabila nagpapatong. So sina Wharton po tsaka Egay, ayan po gumagawa ng forma para po mapormahan na nila yung ating mga poste. So dito po yung ating mga magagaling na mason, yan po inaasintahan na nila yung huling patong natin dito. Tapos pag po natapos yung patong natin dito is mag-order po tayo ng mga ilang dump truck na tambak para po matambakan na muna natin dito temporary habang wala pa po yung ating building permit. So at least po kahit wala pa po yung building permit, pwede po tayo magpatrabaho sa mga tao, hindi sila mabakante. So yun na lang po muna hinihintay natin para po magdire-diretso na tayo sa trabaho. So po si Egay nagtatabas ng pamporma natin. So yung dalawa sila po yung nag-prepare ng halo. Dahil kumita po tayo ng konti dun sa mga paperwork na pinagawa sa atin, yan, bibili tayo ng FCJ Pizza para po dun sa mga tao natin na nagtatrabaho sa site. So in-order po tayo ng dalawang order para po may pangmerienda sila mamayang 3 o'clock. Dito po yan sa FCJ Pizza na matatagpuan sa Plazang Luma. So yun po mga idol, bali na patungan na nila ng tatlong patong doon. Maglalagay na lang muna ng horizontal niya para Idugtong na po yung nakapahiga nilang bakal, then papatungan pa po ng isang patong. Tapos bubuhusan nila yung natitira kung sakasakali po para at least bukas makasinta din sila dito banda at matapos na po yung pagkulong natin dito sa ginagawa natin. Then popormahan na lang po yung mga natitirang mga poste. So bali po, ayan, sabi kaya kanina po, nasa Pizza House tayo kay FCJ, bumili po tayo ng merienda nila. So yun po yung ating pizza. So hintayin lang po natin ang 3 o'clock at makapagmerienda na rin po. Yan, nilagay po natin muna sa lilim, sa ilalim ng saging. So yun po, break time tayo. Yung pong pizza binili natin sa FCJ. It's papamerienda na po natin. Kaya po nasabi nga, kumita tayo ng konti, then share your blessing. Bus niya rin tameto. After po natin nagmerienda yan, nagbalikan na po sila sa kanya-kanyang po nilang ginagawa. So yun si PJ po, it's nagre-ready na ng halo. Tapos sina Tonton tsaka po si Egay, tutuloy pa nila yung pagpoporma doon. So bali, isang patong na lang po dito, matatapos na yung pang-apat na patong niya. Then bubuhusan na to. Saka sakali po bukas na yung asintahan nito. So habang hinihintay po natin yung order natin na buhangin tsaka semento, so ay magpe-prepare muna po tayo ng ano, nag-iisa na lang kasi yung natira natin sa semento ngayon. 100% po bukas matatapos na yung asintada nito. Then mag-order po tayo ng pantambak muna banda rito para po temporary matambakan na siya rito. Kasi dito magli-layout pa po tayo dun sa bahay. So habang pong hinihintay natin yung building permit natin, magpapatambak muna tayo para po hindi nasasayang yung araw. So ayun po mga idol, patapos na naman yung araw ng Huwebes. So mag-aalas 5 na po. So bali natapos nila dito is yung tatlong patong din dahil wala na pong semento. Sabi ko sa kanila, pormahan na lang po muna yung mga poste na hindi pa po napopormahan. So ayan po si Ronron tsaka si Michael, sila yung nagpoporma. Then pinatagan na rin po nila yung nakausling lupa dito. So ayun daw po, andun daw po sila.
So bali po, di dumating yung delivery natin ngayon na buhangin tsaka semento. So sakasakali po, bukas na lang natin na itutuloy yung asintada dito. At saka po yung naiwan na konting tie beam. So ito po, bali nabuhusan nila ng konti. Siguro yung sumobra sa kanilang halo kanina. Then ito po, siguro gagamit po ito ng mga almost dalawang supot. So hindi po kasi dumating yung delivery kaya hindi nila natapos. So nag-iigib na lang po sila para bukas. Naglinis na rin. Doon si Tonton tsaka si Egay po yon. Nagka-cut na ng alambre na pwedeng pagtatalian na ng mga anilyo bukas. So yun po, nakabali, pinupormahan nila yung mga nakatiwangwang na nating na mga poste. So yun mga idol, hanggang dito na lang po muna yung update natin sa araw ng Huwebes. So bukas naman po mga idol, maraming maraming salamat po uli sa inyo. Sana po huwag kayong magsasawa. Hanggang sa susunod na video po. Thank you po sa inyo.